Pilion lang mga daragko.
Daghanon ang dalo dalo. Nandito kami sa gitna ng mangroves. Nagkuha kami sin dalo dalo ni Nicole. Yaho. Ini, Nicole, inkakaon ini, diri?
Di man ada yun.
Oh, diri inkakaon. First time ko to eh. <laughs> San mga bata pa kami noon, diri, hindi ko pa nakaranas manguha ng mga ano, dalo-dalo. Ayan oh. Ayan oh. Dito sa mga ano. Aray ko. Aray, aray.
Pero mga daragko pa kunta yan.
Maliliit pa, guys, oh. Pero pwede na to pansahog sa gulay. Ayan, oh. Mas masarap nga ito pagka maliliit eh. Pero may nakakuha kami ng damit na hindi nagagamit dito sa dagat. Ayan. Dito sa... Diin kamo nakaabot nira Manay dito? May daghanon pa son dito?
Wara man na dun, oh, parte. Diri man lang ka nagkuruwa.
Ayan, oh. Ayun. Piliin lang natin yung medyo malalaki. Ang dami talaga pala. Medyo maliliit pa. Aray! Aray ko. Kailangan lang talaga is mag-ingat. Kaya kung hindi mag-ingat, matutusok ang paa mo. Ayan, marami-rami na kaming nakuha. Ay, sus, Maria Josep, nalaboy.
Oh, ayan. Sa mga ano. Nakaabot na kamo dito?
Hali na kami doon.
Ayan.
Wara man doon masyado.
Maliliit pa, no? Dapat nakabota dito pag magkanhi. Ha? Ay, sus na Maria. Nalaboy kita. Marami-rami na rin kami nakuha, oh. Dito lang sa paligid, pwede na magdampot, oh. Ay, sus. Tama na ini. Kuya pa ho. May dako pa ho. Mas masarap nga to eh, yung maliliit. Kasi nga, pag malalaki, mahirap ni sipsipin, di ba?
Grabe pa.
Ang dami pa. Kana na, next time. Kay iwanan tayo ng mga kasama natin.
Ano pa man yan?
Oo. Ayan, nakakuha na kami. Pagsasama-samahin namin yung nakuha namin. Lagay mo dito, Ikol, oh. Ay, sus, kay kung maluya. Ay!
Ay, Diyos ko.
Ay, Diyos ko, nagkatara, ano. Kana na. Sige, habang naglalakaw kita.
Siguro mas daragko dito sa may banda dito sa ano. Doon sa medyo malayo, no?
Oo. Ito talaga ang daragkoon.
Sa susunod, maupod ako kay Nora. Next time. Hindi pa naman tayo uwi eh. Meron pa oh.
Daragkoon ang dinhi ho.
Mas malalaki ngayon nandito oh. Kana na, tama na ini, Nini. Oh, ang dami pala dito.
Kaya mas madako pala.
Ito ano to, balat? Ito, oh. Ay! Takot tayo. Ayan oh. Ang tawag niya sa amin ay balat. Kinakain din yan yung malalaki. Tara na, let's go. Tara, let's.
Grabe din ang balat.
Ouch! Ingat tayo. Balik na tayo doon. Dito lang to sa may ano.
Lang, ada kita ka minuto dito.
Saglit lang kami doon. Saglit lang kami doon. Siguro kung mag-iisang oras ako doon,
Puno, puno talaga.
Siguro maraming makukuha. Kaya lang dito guys, next time, pupunta ako dito, magdadala ako ng bota kasi ayan oh. Parang ano, ayan oh. Hirap maglakad din. Ayan, pagsama-samahin natin doon. Dini. Ano na ikaw, dini ho. So ayan, nandito na kami ulit. Dito lang sa gilid to. May marami ka nang makukuhang pang-ulam.
Ano naman katapon?
Ayan, oh, ayan oh. Ilagay na natin to, Ikol. Ayan yung aming nakuha lahat. Ayan na, guys. Alam mo to, lalagay ko to doon sa, ano yon na gugulayin natin, Nicole. Ano yon? Yung ugob. Yung parang langka. Dami rin, oh. Oh, ang dami rin pala, oh. So, ayan, oh. Sila kumukuha din doon ng ano, shell sa gitna ng dagat. Thank you for watching, guys. Bye!